Sa bawat umagang sumisikat ang araw, bumabangon ang bawat Pilipino na may pangarap na magkaroon ng mas magandang kinabukasan. Ngunit para sa maraming pamilya sa Pilipinas, ang simpleng pangarap na ito ay tila mailap at mahirap abutin. Sa likod ng mga ngiti at pag-asa, itinatago ng marami ang matinding hamon ng kawalan ng trabaho. Bawat Pilipino ay naghahangad ng magandang buhay, isang tahanan para sa pamilya, edukasyon para sa mga anak, at isang trabaho na magbibigay ng kaginhawaan. Subalit sa kabila ng mga pangarap na ito, maraming kababayan natin ang patuloy na nahaharap sa matinding hamon ng kawalan ng trabaho. Ayon sa National Economic Development Authority o NEDA, noong January taong 2024, nasa 4.5 ang porsyento o 2.15 milyon ang mga individual sa Pilipinas ang walang trabaho. Sa gitna ng kagandahan ng isang tahimik na baryo sa Victoria, Tarlac, na ang Barangay Balayang, natagpuan ko ang tatlong pamilya na patuloy na naghahanap ng magandang buhay para sa kanilang pamilya. Dahil tila isang hindi nakikitang sugat ang bumabalot sa komunidad. Ito ang kwento ng mga pamilyang nagsusumikap bumangon mula sa kawalan ng trabaho.
Ako po si Jason Sebastian, 29 years old, taga Balayang, Victoria, Tarlac.
Ano po ang inyong pinagkakaabalahan sa ngayon?
Well, minsan po nagkakan lang po ako, tumutulong po sa bayaw ko na pagtanim, ganun, sa bukid para magkaroon po ng kaunting income dahil po sa hirap ng buhay.
Ayon kay Jason, siya ay naghahanap ng trabaho ngayon dahil hindi naman araw-araw silang nagsasaka. Hindi nga raw madaling maghanap ng trabaho, lalo na't high school lamang ang kanyang natapos. Ngunit gayon pa man, kailangan niyang magpakatatag para sa kanyang pamilya. Umaasang balang araw, makikitaan rin nila ng pag-unlad ang kanilang pamumuhay. Paano niyo po pinagkakasya ang inyong budget sa araw-araw?
Sa kaunting budget po na, kumbaga, kailangan po namin i-kuwan yung sarili namin, i-maintain yung kumbaga pangangailangan. Kunwari, yung sapat lang na kailangan para maikuan yung budget pang sarili po namin.
Ano po yung tulong na inaasahan niyo mula sa gobyerno o mula sa ibang organisasyon para makatulong sa mga taong walang permanenteng trabaho?
Yung pong programa na dapat may tulong sa amin, lalo-lalo na po sa amin mahihirap, yung pagkaroon po kami kahit konting trabaho dito sa ating barangay para po sa ganun matulungan po kami mga mahihirap.
Atin pang kilalanin ang isa sa mga taong naghahangad ng magandang buhay para sa kanyang pamilya.
Ako po si Maribel Domingo. Nakatira po ako dito sa Balayang.
Ano po ang pinagkakaabalahan niyo ngayon?
Minsan po ma'am, nag-aano po kami sa bukid. Tapos nag-ano, pag may sideline po dun sa bayan, nakikitrabaho naman po ako.
Paano niyo po pinagkakasya yung budget niyo po sa inyong araw-araw?
Kahit pa paano mo po ma'am, eh, nakakasya po naman namin. Minsan naman po, may mga gulay-gulay naman po na naitatanim na mauulam po kahit araw-araw. Yun po ma'am.
Kayo lang po ba yung nagtatrabaho sa tahanan niyo po? Or
Kasama ko po yung mister ko ma'am sa mga pangangailangan namin ng buhay.
ano pong tulong yung inaasahan po ninyo mula sa gobyerno o sa ibang organisasyon? So like for example po, meron po tayong LGU sa munisipyo, meron din po tayong barangay. Ano pong inaasahan nyo na programa na pwede po nilang maitulong?
Ano po ako ma'am, sali po, ka-member po ako ng Purpose. Kahit papaano ma'am, eh, nakakatulong po yun sa pamumuhay po namin. Malaking tulong na po yung binibigay po sa amin sa mga Purpose po ma'am, kahit papaano.
Okay po, maraming salamat po. Kilalanin naman natin ang isang binatilyong nakapagtapos ng pag-aaral ngunit wala pang permanenteng trabaho.
Ako po si Joel Valdez, 27 years old.
Kayo, ano po ba ang pinagkakaabalahan nyo sa ngayon?
Sa ngayon wala po, tambay lang sa bahay.
Paano po nakakaapekto sa inyong pang-araw-araw na pamumuhay yung kawalan po ng trabaho?
Malaking epekto po kasi walang pagkukunan ng panggastos sa bahay, pambili ng ulam. Ayun.
Kayo po ba ang breadwinner o kayo po ba yung inaasahan ng pamilya nyo? Kayo lang po ba yung nagtratrabaho sa inyong pamilya?
Hindi naman, may mga katulong naman ako, yung mga kapatid ko. So, tumutulong naman kami sa bukid. Sa bukid kami nag.
Paano niyo po binabudget yung pera para sa buong pamilya?
Ano lang, binabudget lang sa ano, sa ulam, minsan wala pa. So hirap talaga pagka walang trabaho.
Ano po yung tulong na inaasahan niyo mula sa gobyerno o sa ibang organisasyon po? Like for example po sa barangay o kaya sa LGU po, doon sa local government unit. Meron po ba kayong inaasahang tulong po para masolusyonan po yung kawalan ng permanenteng trabaho ng mga tao po, especially po dito po sa ating barangay?
Siguro ano lang, magkaroon lang ng ano, ng tawag dito,
Mga programa na.
mga programa na makakatulong sa mamamayan dito sa ating barangay.
Ilan lamang sila sa mga taong walang permanenteng trabaho sa aming baryo, ngunit patuloy na nagsisikap upang makamtan ang buhay na pinapangarap nila para sa kanilang pamilya. Sa kabila ng lahat ng pagsubok, ang kanilang lakas, determinasyon at pagkakaisa ay nagbigay ng pag-asa. Ito ang mga kwento ng mga taong hindi sumuko, mga taong patuloy na lumalaban para sa kanilang kinabukasan.